Ito na po yung ating harvest. Oh. Ayan guys, mangunguha na tayo, no? Mag-harvest na tayo ng gulay. Kailangan ma-harvest natin to para matrim natin. Para sumibol uli ng maganda, no? Ayan, kukuha tayo ng panggulay natin. Ayan. Oh, ito na po yung ating nakuha. Ito na po yung ating harvest. Oh. Ang tataba po, oh. Totoo po, pag uma nagtanim ka, may aanihin ka. Hmm, ayan niyo po. Ang taba, oh. Hmm? Ang ganda ng pagkakaano. Gigisa lang po namin ito sa sardinas. O ano yan. Hmm, first harvest natin, nakakatuwa. Parang kailan lang, oh. Ayan po, igigisa natin sa sardinas. Ang tataba po na natin natin. Oh. First harvest natin. Ang ginisa natin sa sardinas. May kangkong rin po ito sa tapos sa luyo. Hinarvest ko na rin para ano. Hindi natin konting tubig. Tuyo. Um, um, ang ganda ng kulay. Oh. Um, kain na tayo.